Ano? Sarap. Sabaw, sabaw, oh. Sabaw, sabaw. Ganun mo na lang eh. Buhos-buhos mo na lang. Spinning Fantasy. Tagal ni Kurontoy ah. Tagal mo, Kurontoy. Nasaan ka na, Kurontoy? Inaantay namin isang kasama namin kasi bumili ng kanin. Shoutout ulit kay Nadine sa Nadine Ilustre. Nadine Ilustre. Ayan po siya. Bumili kayo ng A Taste of Paraiso Craft Beer Stand. Paraiso. Asia Brewery po. Shoutout sa Asia Brewery. Baka naman. South Lipa. Andito pa kami hanggang ngayon. Ilang box lang, di pa nare-receive. Alright.
Makain na kami. Ang tagal ng kasama namin. Baka patapos na kami, wala pa yun ah. Paano na kumain yun? Kain muna tayo. Oh. Tumunog, tumunog.
Pati na yung kasama namin. Yun na siya. Bumili pa na ng soft drinks, boss. Kain na, kain na tayo.
Kaya sabi ko. Kasi gusto ko patapos na siguro yung mga yun.
Patan silang dalawa eh. Pinapakiramdaman ko lang eh.
Pero si Calvo, mabilis yun, di ba?
Oo. Eh, naghahabol ng
Wala naman, pre, marami yan. Bawal na, ubusin natin ngayon yan. Bawal na kumain ng karne bukas.
Naghahabol ng konti.
Yung sa niya, tinapos yung coke eh.
Tinapos niya agad yung coke.
Sabay break time.
Sana. Ang dami ng coke ah.
Kaya nga, bilis eh, natapos.
Sabi ko kanina pa nakalatag, di pa tinik. Yung mga hindi pa tapos maglatag, tsaka niya tinik. Sabi ko, ayos.
Kain tayo na, tagal-tagal.
May at meron pa kaming Santo Tomas all day at saka Grand Union ulit. Dito kami sa parking area ng South Supermarket, Lipa. Bye. See you later.